Tatasan natin. Uy, thank you. Nadalawahan yung ano natin, oh. Palos. So, adobo ngayon tayo, adobo. Ayan, oh, nahuli din. Ito yung nalaglag eh. Nahuli din siya. Ayos. Niadobo na natin yun, mga idol. Dalawa na. Ako ng paano, medyo malaki-laki to. Eh, malaglag ka pa. Kumalaglag. Okay, mga idol. Dalawa na, iadobo na natin yon. Ayan, oh. Ayos. Okay, mga idol, good morning, good morning, good morning. Welcome back again to my channel, Chris Guevara56. So ayan mga idol, time check, 7:40 na ng umaga. So mainit na umaga sa ating lahat ngayon, mga idol. Pero malakas yung ulan kagabi. Malakas yung ulan. So tubig pa rin yung nilalakaran natin kasi lumakas yung ulan kagabi. So ayan mga idol, titignan na natin yung ano, patibong natin at para malaman natin kung mayroong huli. So mainit ngayong umaga, oh. Malalaman natin kung mayroong huli. Okay. So let's go. So mga idol, kung gusto nyong gayahin itong panghuli namin ng isda, simple lang po mga idol. Mga 300, hindi mo na maubos yun. Dalawang patibong na. Kasi madali lang gawin. Simpleng-simpleng gawin lang. So mag-comment ka kung paano ko gusto mong gumawa, gayahin, mag-comment ka lang at tuturuan ko sa'yo. Sabihin ko sa'yo kung paano gawin to. Okay? Kasi may bilang din ito eh. May bilang yung butas. Hindi basta-basta pili na ano, may bilang yung butas ito mga idol. Okay? Okay, malapit na tayo dito sa unang patibong natin. Ito mga idol, oh, ang gaganda ng palay, oh. Anihin na, oh. Ang gaganda, oh. Ayan, oh. Mga palay, oh. Kapal, oh. So, siguro maraming nahuli to mga idol kasi hindi ito tinignan kahapon eh. Siguro maraming huli to. Umulan pa kagabi. So malapit na tayo. Ito na mga idol, oh.
Tatasan natin. Uy, thank you. Nadalawahan yung ano natin, oh. Palos. So, adobo ngayon tayo, adobo. Ayan, oh, nahuli din. Ito yung nalaglag eh. Nahuli din siya. Ayos. I-adobo na natin yun mga idol. Dalawa na. Ako ng paano, medyo malaki-laki to. Eh, nalaglag ka pa. Kumalaglag. Okay mga idol. Dalawa na, i-adobo na natin yon. Ayan, oh. Ayos. So ayan mga idol, dito pa rin natin ilalagay. Balon kasi ito, balon. Kaya medyo maraming isa. Pag mainit na, dito na sila pupunta sa malalim. Pag mainit na yung tubig. So, mapasukin talaga to. So dito natin ilagay mga idol, okay? So ayan, oh. Madali lang gawin yan mga idol. Madali lang gawin yung patibong na ito. Mura pa. Mababawi mo pa, isang linggo bawi mo na. Okay. Okay mga idol, punta na tayo dito sa dalawang patibong natin. Sana may hipon na naman na mahuli. Lapit na tayo mga idol. Okay. Mukhang tahimik oh. Tahimik ito. Yung isa naman, tahimik din. Parang kinakabahan ako. Parang walang huli ah. Malaman natin mga idol. <clears throat> Hindi ko may huli. Oh, meron din. May pumasok din. May huli. Parang may huli din to. May gumagalaw. Hindi. Meron. Puro alalo naman. Okay. Walang hipon ngayon, walang hipon. Walang hipon na huli. So, okay. Kunin na natin ito pandagdag. So, ito yung nahuli natin mga idol. So, nakahuli yung tatlong patibong natin, oh. Medyo marami rin, oh. Nakahuli pa tayo ng ano, palos. So, i-adobo natin yan. Dalawa na. Pwede nang i-adobo yan. Okay mga idol, oh. So, ayan mga idol. Marami tayong nahuli ulit ngayon. Nakahuli yung tatlong patibong natin. Meron pang palos. So, okay, ang gagawin natin dito ngayon luto. Lalaman na lang natin mamaya kung anong luto. Meron pa tayong prito doon eh. Meron pa tayong ulam.
Ano muna natin to? Pila ha. Ano yung gagawin natin dito, mga idol? Mabahala na mamaya kung anong luto yung gagawin natin dito. Okay? Thank you, Lord, at maraming huli. Hindi na zero. May palos pa. Okay, mga idol. Shout out sa inyong lahat, mga idol. Okay. Sa tropang Baybay, shout out sa inyo. Shout out sa inyo lahat, mga katropa natin taga Baybay dyan, Lapit Baybay. Okay.